Good morning. Kain tayo ng almusal. So, good morning guys. So, yun. Ito tayo ng almusal. Almusal ng mga bata. So, ito nga pala yung, ay, sakit, sakit. <laughs> Yung bacon. Ito nga pala yung unang vlog namin for this year. So, actually, may mga vlogs ako na last year hindi ko na na-i-upload so kasi sobrang busy. So, ngayon, ah, tuloy natin yun. So, yun, time check, seven twenty, twenty-five, pero dilim pa din sa labas. Dilim pa din. So, ito lagi na pinapanood sila, ano, sila Mark, Mark Carino, nasa Regina. Sila, Saskatchewan yata yan. So, yun. Pinapanood namin sila simula nung, ano, nung sa Qatar pa kami. Siyempre, na-inspire din kami mag-Canada nun. Yung time na nag-ins-, na-inspire pa talaga kami mag-Canada. So, nakakalibang, di ba, yung manonood ka ng mga ano, vlog sa Canada. Kung ano yung itsura sa Canada, kung ano yung pamumuhay. So, yun. So, mamaya discuss natin kasi nga may mga nagtatanong kung ano yung mga dapat dalhin dito sa Canada. So, kami, dumating kami parang ano, ano, ah, February twenty twenty-three. So, that time, sobrang may snowstorm pa nun. Tapos talagang ang dala lang namin is isang jacket na pang ano, yung nabili pa namin sa Qatar yon. Ah, I think ah, one year before or two years before kami mag-apply sa Canada. Hindi pa namin alam yung agency. So, binili na namin yun di, by faith. Ah, nakita namin sale, o sabi namin, bili na natin yung ano, yung jacket sale. Tapos yung mga thermal, so yun. Ah, okay naman yun, praise God, na ano naman kami, natuloy naman kami kahit na sumubok kami ng I think dalawang consultant. So, yung pangatlo, naging okay na naman. Actually, oh, yung pangatlo, oh. Ay, hindi. Actually, naging ano, ah, hindi na siya consultant. Ano na siya dito. Kumbaga, yun nga yung Work Global. Yung agency siya dito. So, yun. Before kami pumunta dito, talagang dahil nga, malaking tulong din talaga yung mga vlogs. So, dahil dumating kami ng winter, Dun sa, nung nasa Qatar pa kami, meron kami dun shop na ano, na Decathlon. So nagtitinda din sila ng mga ano, mga winter, uh, products. Yun, yung mga jacket, mga gloves. So, eh meron ako dun ano, thirty-five percent dahil, dahil nga sa, sa company namin yun. So dun na ako bumili ng mga winter gloves, winter ano, yung mga sa bonnet, sa mga anak ko, sa amin. Kasi that time, nung bumili ko, ah, nag-ano na sila, nagpalit na sila ng mga, ano, ng mga, ano ba ito, ng mga, ah, items. Kasi nga, dahil February na doon, so magsa-summer na doon sa Qatar. So, iba na yung mga ano nila. So, yun na lang yung mga naabutan ko. Hindi ko na naabutan yung mga winter jackets. Pero may naki-, nakuha, bili kami doon yung mga thermal, thermal na panloob. Yung, ah, ah, ano ba ito? Pants, tapos yung dito sa panloob, thermal, yan, ganyan. So, yun. seven thirty, dahil si Zion, ah, gusto niya mag-bus. So, mga eight o'clock, pinipick up na siya ng bus. So, yun, asikasuhin ko muna si Zion para, ah, ngayon, Friday pala ngayon, last day na ng school nila. So, asikasuhin ko muna siya. So, pakainin ko muna, na-prepare ko na yung baon niya. So, yun, ano na lang, ah, pakainin ko na lang muna siya. So, mamaya tuloy natin yung vlog natin. Yung pinag-usapan natin kung ano yung mga dapat dalhin dito sa Canada. Say good morning to our vlog, Zion.
Good morning. After after my school, Daddy's gonna pick me up at three A M You know, one P M I mean.
<laughs> one P M? Mm-hmm.
And also, when Daddy picks me up at one P M, that means we're going and we're going to hotel.
<laughs> So, yun. Uh, sabi niya, kasi parang every ano naman, payday, nag-reserve si Iset ng pang ano, kumbaga pang ano ba, leisure ba. So, yan, dahil yung mga bata nag-request ng, uh, indoor swimming pool, and then yun, may nakuha si Iset na mura lang na hotel. So, yun yung, yan, excited yung mga bata. So, ngayon, pakainin ko muna siya, tapos, ma-, kasi alas otso, bus na eh. So, yun, mamaya usap ulit tayo. Alright, Zion? Bye! Hmm. Zion.
Si Zion, sinusubuan ko siya pag, uh, ano na, kumbaga, konti na lang yung oras. Pero pag yung normal ano lang, siya yung kumakain mag-isa niya. Kasi nalilibang sa T V eh. So, yung pinapakain ko sa kanya, bacon, tsaka itlog. Wala pa din ano, wala pa din bumabagsak dito na snow. January ten na. Ah, sayang. Okay.
I can just
Hi guys, yun, kahatid ko lang kay Zion. Ngayon, nagluluto naman ako ng tomato soup. So, nakabili lang ako ng yung tomato dice. Tapos, nilagyan ko ng onion, tapos butter. So, yun. Kasi nakaano kami ngayon. Praying and fasting. So, yun. So, hintayin ko lang siyang kumulo. Si Zion, mamaya sunduin ko siya ng one P M Para, yun, mag, ano kami, mag-check-in sa hotel mamaya. Tapos, yun nga, mabalik tayo dun sa pinag-usapan natin, yung mga dapat dalhin. Sa case namin, ah, kumuha na ako ng upuan. So, sa case namin, nung dumating kami na February, yun nga, dala lang namin is, ah, yung jacket na binili namin dun sa Qatar. So, um, tig-isa lang kami, tapos gloves sa mga bata, ganun din. Kasi nga, ah, yun nga, sa napapanood namin, mas maganda dito na lang bumili. Kasi mas maganda yung mga quality ng mga jacket, and then yung jacket talaga dito is pang ano talaga, may certain degrees na kaya niyang i-ano, i-support. So yun, tapos tsaka ano, ah, masyadong ano, mabalky pag nagdala ka ng madaming ano, yung mga, ah, mga winter jacket kasi malalaki yun, eh, di ba? So dagdag ano pa yun sa bagahe. Tsaka yung mga boots, dito na lang din kayo bili. Tapos yun nga, kami nga, ah, doon na lang kami bumibili sa mga thrift store, sa mga Value Village, ng mga boots, ng mga jacket, kasi talagang mas mura. And then, kung talagang gusto mo ng brand new, meron din naman mga, ah, halos ano eh, ah, parang nakikita ko, marami din mga sale, thirty percent, yung mga parang mga old, old model siguro, ganun, sa mga shop. Kung gusto mo mga brand new. Pero kung mga ano naman, yun, pwede ka sa thrift store, madami din naman. Tapos, mamimili ka lang.
Medyo mas mura siya ng parang makakabili ka ng mga winter jacket ng mga thirty, twenty-five. So, yun. Tapos mga winter boots din. Pero kung may budget ka naman, syempre, mas maganda yung brand new. Syempre, ikaw yung unang susuot, di ba? Magsusuot. Tapos, ah, ano pa ba yung dinala namin? Ah, nagdala kami ng tabo, dalawang tabo. Kasi dito, yun nga, karamihan dito, yung kultura dito, yun, ginagamit nila tissue. So, walang mga bidet. Ngayon, ako nung nakuha namin tong bahay, <clears throat> nagkabit ako ng mga bidet. So, yun nga lang, pag summer, okay siya. Spring, summer, okay. Kasi hindi masyadong malamig yung tubig. Ngayong winter, malamig yung tubig. So, medyo hindi siya advisable gamitin. So, yun, dun mo gagamitin yung tabo. At least, makakakuha ka ng warm water. Tapos, yun, kung makakapagdala kayo ng tatlo, dala kayo ng tatlo kasi hindi mo alam kung masisira. Pwede din naman na online, mag-order sa online, sa Temu. Pero syempre, mas maganda kung pupunta ka dito, magdalhin mo na, maliit lang, magaan lang naman yan. Tapos, ano pa ba? Yung mga gamot, yan, kung hiyang kayo dun sa mga gamot na na ininom nyo, mga paracetamol, mga sa sipon, lalo na pag winter, syempre, maninibago yung katawan natin. So, bili kayo, magdala kayo yun, mga sa sipon, sa ubo, sa, yung pang ano lang, siguro for good for three, one month or mga ganun, or two months. Tapos, ah, paracetamol, tapos vitamins. Yun. Mas maganda siguro bago kayo pumunta dito. Ah, lalo na pag winter, mag-ano na kayo, kumbaga palakasin nyo na yung resistensya nyo, di ba? So, haluin ko lang to. Baka masunog. <laughs> So, yun. Ah, ano pa ba? Ah, tabo, yun yung mga mahalaga eh. <laughs> Para sa amin ah. Tapos, yun. Maganda yun. Tapos kami, nagdala kami ng, ay, kasi may dala kaming cash. Ah, basta i-declare mo lang siya kahit more than ten thousand U S D, U S dollar siya. Ah, di-declare mo lang. Tapos, ah, kami nun, maaga kami dumating nun sa airport. Parang pagdating nga, wala pa dun sa post yung ano eh, nagbibigay ng form or naka-break. So, yun, binigyan kami tig-isa. So, magkaiba kaming dalang pera.
Tapos yun, nag-dineclare lang namin. And syempre, importante, yung dadalhin mo yung mga documents kung saan nanggaling yung pera. Kung galing sa service award mo, sa trabaho, or pinagbila ng kung ano-ano man, dalhin mo yung mga deed of sale, yung pinagbentahan nyo. So, para lang may proof ka na doon galing yung pera. So, kami wala naman kaming... So, inano namin yun. Syempre, dinala namin yun. Kumbaga, hinand carry namin yun. So, sa akin, I think nakalagay sa akin sa ba, dito sa body bag. Ay, body bag ba tawag doon? Basta ganun. So, yun. So, ayan na. Luto na yung ating tomato soup. So, hanguin na natin yan. So, ayun. Kain tayo. So, Han, let's eat. Kuha ko na si Honey ng ano.
Hmm, baso. Hmm, sige na. Tapos na yung tea.
So, yun. Ang dadalhin niya sa win- pag winter kayo dumating. Tapos yun, malaking bagay din yung ano, yung bonnet. Yan, bili kayo niyan. Tapos, yan si Honey. Tapos bumili kami dun sa, bago kami pumunta dito, bumili kami sa Uniqlo, no?
Mm.
Sa Uniqlo. Ito natin si Honey, bagong gising.
<laughs>
Bumili kami sa Uniqlo ng mga thermal, ano, thermal suit ba tawag doon? Thermal yung panloob, yan.
Thermal.
Tapos, actually dito may mabibili din kayo. May mga, yan, matsyempohan nyo yung mga sale. Tapos, yun lang. Kasi pag dito nung dumating kami, minus fifteen eh. Tapos, wala pa din yung feels like. Siguro, minus twenty yung feels like niya. Lalo na pag mahangin. So, yun lang naman. Tapos, pagdating nyo dito, uh, doon na ulit, doon na kayo mag, ano, mag-ipon, yan, bumili ng mga additional na mga pampalit ng, ayan, winter boots, winter jacket. Kasi mas maganda dito kasi yung mga nandito binibenta, pang temperature talaga dito, pang minus thirty, pang minus fifteen. So, talagang kayang-kaya yung lamig. So, yun. So, yun, si Annie kumain na. So, Lord, thank you, Lord God, for the food. Bless the food, Lord God, purify it, Lord God, sanctify the food, Lord, in Jesus' mighty name, amen. So, kain tayo. Kumusta? Okay naman?
Mm.
Sarap, no? So, yun. Tapos kung darating naman kayo dito ng mga, kasi ang, ang winter dito sa Newfoundland, eh, siguro hanggang ano, hanggang May. Yan, medyo malamig-lamig pa yan, May. Pero medyo wala nang snow yan.
Snowblade? <clears throat>
So, ang pinaka-peak, February, March, yan, hanggang April. Tapos May, June, medyo yan, pababa na. Pataas na yung temperature.
Tapos, kung darating naman kayo ng mga June, yan. Yung normal lang, normal clothes, ano lang, sweater lang, ganun lang. So, yun. Ang dali nyo lang, basta importante yan, yung kung gusto nyo, kung sanay kayo magtabo, yan, dala kayo ng tabo. Tapos, ah, yung sa pera, ah, declare nyo lang kahit more than ten thousand yan. Declare nyo lang and then supporting documents lang. Tapos, gamot, yan, dali nyo yung gamot. Lalo na yung mga, yung ano nga pala, isa pa yung history nyo ng medication.
I'm still eating.
Dali nyo yung, kung may mga anak kayo, yung mga vaccines nila, yung mga vaccines nyo para pagdating nyo dito, pag, ah, hinanapan kayo ng medical history, meron kayong mapoprovide. Kasi dito, pagdating namin dito, ah, katulad ko, hindi ko alam yung mga vaccines na meron ako. So, inulit, no?
Inulit lahat.
Oo. Kasi dito maraming, ano, ah, ano ba ito?
I- iba yung ano eh, mga, mga usual na mga ano nila.
Iba yung mga strain.
Ah, mga sa mga epidemic na mga sakit.
Mm, kaya importante, ah, yun, dalhin nyo yung mga records na yan. Tapos yung isa pa, yung mga original documents nyo. Sa amin, yung ginawa ko nun, pinaxerox ko yung mga documents namin. So, meron ako original copy, tsaka meron akong, actually may scan copy pa nga ako eh. Original copy tsaka xerox copy. Para mawala man yung isa man sa dalawa, sa ano na yung original o ano, meron ka pa din copy. So, yun. Para, ah, kumbaga may backup tayo. Kasi mahirap na pag naiwan sa Pilipinas, di ba? Tapos yun, gawa lang kayo ng checklist kung ano yung mga, ah, sa tingin nyo dapat nyo na din dalhin, no? Para sa amin, yun yung mga dinala namin and yun din yung mga ginawa namin. So, comment lang kayo kung ano, kung
Yung mga gamot ng mga bata, yun, importante din kasi
hmm.
para habang nag-a-adjust sila, meron kayong few months na nakasanayan nilang mga gamot.
Hmm. Hmm, pwede naman yun, lalo na yung mga vitamin C sa mga bata. Lalo na pag dumating ng winter.
Mga, mga sanay sa Neozep na pangbata, sa colds.
Hmm.
Yung ano, wala ditong ano eh, wala ditong mucolytic na mga ano, puro dito mga ano sila, antitussive. So, yun yung hinanap namin dito. So yun, maganda dalhin nyo rin.
Hmm. Tapos, dala din kayo ng mga ano, do dito naman sa, sa lugar namin, dito sa Saint John's, may na, mga, ano, mga Philippine store naman dito. So, makakabili ka naman dito ng mostly ng mga ano, mga meron dyan sa atin, mga tuyo, meron dito, mga noodles, ah, mga Halos lahat.
Mm.
Yung gulay lang ang medyo ano dito. Pero yun, kung gusto mo magdala ng mga ano, may century tuna, may meron din ditong ano ba yan? Yung mga may likay sardinas, meron din naman. Um. So yun lang. Mm, ma-advise namin na um, prepare nyo or dalhin nyo dito pag pupunta kayo dito sa Canada tuwing pag winter and pag summer. Kasi pag dumating ka dito ng spring, summer, fall, yan, normal, normal clothes lang, sweater lang. Hindi naman ganun siya kalamig. Kayang-kaya natin yun. Parang Baguio lang, no? Tapos dito pag win, pag summer talaga siya, umabot dito ng twenty-seven, twenty-eight. So, magdala din kayo ng ano, pwede din kayo magdala ng mga sando, no? Kasi talagang mainit din eh.
Mm. Mainit din talaga.
Uh, so, yun. Tapos, kung ano yung sa tingin nyo na kailangan nyo talaga na parang, halimbawa, yun nga, sabi ko kanina, yung hiyang kayo sa mga gamot na yun, dalhin nyo lang. Tapos, kung prescribe siya, dalhin nyo lang yung prescription, no?
Mm.
So, yun. Yun, I hope uh, marami kayong, or meron, kahit papaano, meron kayong natutunan sa amin sa vlog namin na to. Ngayon, ito yung first vlog namin ngayon twenty twenty-five. So, maraming salamat. Happy New Year ulit.
Happy New Year.
Maraming salamat sa mga walang sawang kahit pa utay-utay ba tawag doon? Kahit pa ano-ano yung vlog namin is hindi kayo nagsasawa. So, maraming salamat. Shoutout sa inyo dyan yung mga ano, yung mga bagong subscriber. So, si Zachary ay hindi na siya makita. Say hi!
Hi.
Hello to our vlog! <laughs> Ito, ano na si Zaki.
Ate, tayo.
Four years old na, dumating kami. Two years old.
Tayo.
Yun, praise God. Two years na kami dito. Magto two years na kami sa February twenty-eight, tama?
Mm.
So, yun. So, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa mga nanonood sa amin. Uh, God bless po sa inyong lahat. And yung sa mga gustong pumunta dito, pray lang. And yun, sasagutin ni Lord kung ano yung mga uh, kumbaga, kalooban niya para sa atin. So, God bless po sa inyong lahat. See you in Canada. Bye!